Laki naman yan, sir.
Omsim, boss.
Solid, oh.
Malaki pa sa mukha, boss. Issue!
Ngayon, sir.
two nine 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 to, sir.
Mga ilang packs yan, sir?
Good for two to three packs.
Yan. Ano po mga kasama niyan, sir?
Meron siyang butterfly squid, buttered mussels and shrimp, buttered corn and salada.
Yon. Yon yung kagandahan doon, guys. Oh, ang daming laman, guys. Oh, two ninety-nine lang, guys, oh.
two nine nine, sir, bang couple, burger.
Yon. Mga magjowa dyan, punta na kayo dito, ha. Solid, ang laki. Oh, shit.
Butterfly squid natin, bossing.
Nasa akin pala yun.
Ito yung nagpa-trending sa atin, boss.
Uy. Ang laki, oh.
Ito, boss. Mamaya pag naluto siya, boss, lalangoy lang siya dito ng mga five minutes, boss. Pero ganyan siya kalaki, boss, oh. Malaki pa sa palad ko yan, boss. Dalawang palad yan.
Uy. Solid, oh. Ang laki yan, oh. Magkano to, boss?
one fifty-four, sir. fifteen pieces na po yan.
fifteen pieces. Yun.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa Ugbo dahil siya ay nagkikrave ng street foods. Ano bang hanap mo?
Kahit ano, Ate Arnie.
<laughs> Kahit ano, eh, lahat dito ka.
Basta masarap, wala tayong inaayawan.
Ay pambira pag may kasama kang ganito. So dadalhin natin siya dito sa King of Street Fries.
Magkano yung ganyan, sir?
Ito, sir, two hundred lang po yung ano natin, boneless bangus.
Boneless bangos.
Meron tayong two ninety-nine na good for two, sir. Meron siyang butterfly squid, buttered mussel, shrimp rice, ensalada, tsaka buttered corn, bossing. Na good for two, sir, naka-only fried rice, soup, tsaka drinks po.
Alam niyo guys, kahit bawal sa akin to, basta siya makakain.
one ninety-nine natin, sir, kasi sa ten person. May mga included siyang butterfly squid, boneless bangus, fish fillet, tilapia, mussel, shrimp, rice, ensalada, tsaka buttered corn po. Sa mga gusto pong pumunta rito, sir, located po tayo dito sa may Tondo Ugbo, Paraiso Court, Barangay ninety-seven. Katabi po natin mismo yung court natin, sir. Then yung ating nag-trending na slushy.
Yan yung presyo nila, guys, oh. King of Street Fried.
Luto na, boss.
Yun, oh. Laki. Butterfly. Anong package po yan, sir?
eight nine nine to, sir.
eight ninety-nine. Halagang eight ninety-nine.
Madam, oh, may swimming pool tayo sa taas, madam.
Ayan, madam, nananalsik na siya. Galit ka ba?
Surop. Ito lang yan sa King of Street Fried sa may Ugbo, Tondo.
Bali, ito, sir, yung ano natin. Um, famous giant squid natin, sir, two hundred pesos lang po siya.
two hundred.
Only drinks, only soup.
Ayan naman yung six ninety-nine.
Yun, oh.
Solid niya, no? Ang laki.
Solid. Lumilipad na giant squid.
nine nine lang.
eight ninety-nine. Ay, dami, oh. seven to eight packs. Ganyan karami, guys.
Only ano yan, sir?
Ganyan karami kumakain dito sa Street of uh, um, King of Street Fried. Ganyan karami kumakain dito. Yeah. Sir, ah, unli, ay, ma'am pala, ma'am. Unli po yan. Yes. Yun, oh, ang laki, oh. Yun, oh.
Yan, sa mga mahilig sa mga seafoods, punta na kayo sa King of Street Fried dito sa may Ugbo, Tondo. Yan, sir? Anong package yan, sir?
eight nine nine ito, sir.
eight ninety-nine. Anong mga kasama yan, sir?
Meron tayong butterfly squid, boneless bangos, crispy fish fillet, uh, grilled, grilled squid, buttered corn, fried shrimp and salo, ensalada.
Madam, pampataas ng crop top, madam. Ayan, boss, pampatibay ng relasyon, boss.
Then, then only fried rice soup and drinks.
Yon, pangilang, pangilang packs yan, sir? Pangilang packs yan, sir?
Seven to eight person, sir.
Yon, seven to eight person. Ang dami, oh. So yun, guys, may dinayo na naman tayong kainan dito na sobrang sikat dito sa Ugbo, Tondo, Manila. Ang King of Street Fried, yan, matatagpuan sa two one one five Barona Street, Tondo, Manila.
Dito lang yan sa, inulit lang niya,
Yan, beside Paraiso Court, Barangay ninety-seven. So guys, yung nasa harap namin ay yung one thousand one hundred ninety-nine. So guys, hindi lang to, eto. May sinuserve sila na two hundred ninety-nine, four hundred ninety-nine, six ninety-nine, and yan.
two hundred ninety-nine, four ninety-nine, six ninety-nine, and eight ninety-nine.
So marami kang pagpipilian. Pwede sa barkada, pwede sa pamilya, pwede sa magjowa na maghihiwalay pa lang.
Yes. King of Street Fried is kilala sa Ultimate Seafood Bila.
So guys, yan. At sikat na sikat talaga sila kasi nag-viral sila sa eto. Yan. Ganyan kalaki yung siniserve nila na pusit. At saka boneless na bangos.
Bangus.
Yon.
And tilapia.
Eto, tilapia. So guys, sabi lang ng may-ari, pag may matagpuan ka daw dito na isang tinik, ibabalik yung binayad mo. Ibig sabihin, libre na yung kinain mo. Pero joke yun, sa akin galing yun. Ha? <laughs> So guys, uy, hindi tikim.
So, tikim na.
Akin to lahat.
Na.
Hanggang mais-mais ka na lang. Yan, dahil street food lover ako at bawal yung kasama ko kumain ng seafoods, ako titira na ito.
Kain.
<laughs> Lasang hipon.
Malamang.
Sarap.
Yung mais niya, naka-buttered din, you know?
Hmm? So, titikman natin kung gaano kalambot yung uh, pusit nila. Yung lasa niya, sobrang solid. Anong lasa ng rice?
Timplado yung rice niya.
So guys, sa mga gusto palang dumayo dito sa Ugbo, Tondo, Manila, hanapin nyo lang ang uh, King of Street Fried dito sa may Ugbo, Tondo, Manila. So guys,